Magandang araw sa inyong lahat at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logi Sisiw Academy. Ano? So again guys, wawarningan ko na naman kayo regarding sa scammer. Ano? So lagana po ang scamming ngayon lalo sa online. Kaya mag-ingat kayo dahil may poser, may gumagaya ng account ko at nagbebenta ng murang manok. So wag na wag kayong magbibigay ng pera, wag na wag kayong magbibigay ng GCash. Dahil pag nakuha ang pera nyo, ibablock na kayo, ano? So nagsisale yun ng manok. So lahat ng post natin, lahat ng profile natin, kinokopya talaga. So kumbaga talagang napakasamang tao, napaka walang kwentang tao, ayaw magbanat ng buto, kaya mag-ingat kayo, ano? So yung Facebook natin ng Sisiw Academy na page, yun lang po ang official. So anyway, breeding season na naman. So pag-usapan na naman natin ang breeding, ano, kasi umpisa ng early bird season, after 2 months, breeding na naman para sa early bird. So cycle to, walang katapusan. So and magkakaroon na naman ng fiesta, ano. So expo ito ngayong August. So ang iba bibili sa atin ng mga pambreeding para sa early bird, bibili ng panlaban, so bibili ng sisiw, so napakasaya, ano. So expo ng August. So magkita-kita tayo dahil may booth tayo, ano, booth 109 tayo doon. Magkita-kita tayo, marami tayong dadalhing manok. So anyway, ang pag-uusapan natin ngayong breeding season is shortcut breeding, ano, shortcut breeding. So usually beginner's mistake ang nangyayari na pag bumili tayo ng manok, bili tayo ng trio ng sweater, bili tayo ng trio ng Bruce Barnett sweater, ibibreed kaagad natin as papuro. Pag binreed natin as papuro, gusto natin matesting, ilalaban kaagad natin. And minsan hindi maganda ang score. Kasi nga, unang-una, sabi nga natin sa mga nakaraang video natin, pag magbe-breed tayo ng papuro, asahan mo talaga na single dimensional fighter yan. Isa lang ang alam niyan. Although nagka-cut, pero ang abilidad niya malayo sa crosses na manok. Kasi isa lang alam niya dahil puro nga siya. Yun lang ang kakayahan niya. Unlike nung mga na-cross na, may mga iba ng linyada, multi-dimensional fighter na siya. So, yun ang difference. So, ngayon, ano ang gagawin natin pag bumili tayo ng breeding materials? So, rookie mistake or beginner's mistake, ang bibili tayo ng puro, papadamihin kaagad natin. So, nangyari din sa akin yan nung nag-uumpisa ako. Ano, huwag kayong mag-alala, mga imported. Ang dami ko ring tuition fee. Ang dami ko ring matrikula na binayaran about dyan. So, ngayon, as I grow, I became wiser. So ngayon, kahit mga imported, pag hindi ko gaano pang tested, ang gagawin ko niyan, pagdating na pagdating sa farm ko, pag ibibreed ko, ibibreed ko kaagad as crosses. Iko-cross ko sa mga linyada ko. Kahit trio yan. Kahit trio yan. Kahit may dumating akong Raptor sweater ni Larry Romero na personal, ibinibreed ko kagad sila as crosses. <coughs> Hindi kagad ako nagpapapuro.
After ko makagawa ng crosses, saka ako magpapapuro. Now, ano ang reason? The reason is, kailangan ko munang matesting ang halaga niya. Kasi kahit anong mahal niyan, kahit anong pangalan niyan, kung hindi naman siya babagay or magko-complement sa existing bloodline ko, sayang lang din. Sayang lang din. Hindi ko naman siya magagamit. Tapon lang yon. Part ng matrikula. Eh kung hindi na nga bumagay sa linyada mo, binreed mo pa ng papuro ng marami. After 2 years, saka matutuklasan, hindi pala bagay sa linyada ko. So, ang dami mong ginastos, ang dami mong sinayang na oras, ang dami mong sinayang na pera, anong gagawin mo ngayon sa mga manok na yan? Wala, di ba? Tatanggalin mo, kakatayin mo, hindi mo lang naman pwedeng ibenta kung commercial ka. Kasi kung hindi nga matanggap ng kalooban mo na nananalo sa'yo, bakit mo pa ibebenta? Di ba? So, sayang, wastage. So, para sa akin, ang ginagawa ko dyan, phase out, katay. Wala tayong magagawa kahit gaano kamahal yan eh. Kakatayin ko na lang yan. So, ganun ang tinatawag natin na shortcut breeding. So, pag bumili ka, kung lalo kung limited ang pera mo, bili ka ng isang purong broodcock, bili ka ng babae na puro din or either two-way para matesting mo lang. Para matesting mo lang. So, kung anong nananalo sa isang breeder na pinagkunan nyo, yun na lang din ang kunin nyo. Ano? Kung gusto nyo mag-umpisa ng may chance na mas mataas ang panalo, wag muna kayong mag-eksperimento. Kasi pag mag-eksperimento ka at hindi mo nagustuhan ang labas, madidisheartened ka. Pag sinabing madidisheartened, mawawalan ka ng gana. Ay bulok, ay mahina. Parang hindi pa yata para sa akin ang pagmamanok. Lalo kung ang pamilya nyo, grupo nyo, tropa nyo, kaibigan nyo, malalakas pumusta. So, kumbaga, nakapagdidiin ka agad ng taya, tapos hindi pala nagpe-perform ang manok dahil yung crosses natin medyo hindi maganda. So, yung breeding mo kagad ang sisisihin. Kaya as much as possible, ano, do the shortcut breeding. Kung bibili ka ng trio, isang lalaki na pure na base blood, tapos yung iba, either mga hatches na pwede mong i-cross sa kanila or 50-50, sweater hatch, i-cross mo sa kanila, 3/4, 1/4, kung yun ang nananalo sa breeder, yun na lang muna ang gawin, ano. So, pag very satisfied ka sa result, saka mo na siya i-replicate, saka ka bumili ng mga puro for the coming years. Saka ka bumili ng mga puro for the coming years, saka ka magpadami. Kasi, sabi nga ng ating mentor na si Sir Albert Madlambayan, pag mag-i-import ka tapos magbe-breed ka ng papuro, you have nowhere to go. Inulit mo lang ang ginagawa ng pinagkunan mo. Unlike nung kinross mo, tinest mo kagad sa ibang mga linyada mo, may direksyon ka. Makikita mo kung saan bagay, saan hindi. Makakapag-decide ka early, mamiminimize mo ang wastage ng time and money. So in the future, malalaman mo na kung anong gagawin mo. Ano? Kasi kung talagang sa lahat ng linyada mo hindi nag-complement, useless. Useless. Sayang. At least maaga mo natuklasan. Kaya sa akin, ano, kada dating ng mga imported, tinitest ko kagad. So, hindi naman 100% na may nag-work. So, talagang marami rin akong pinis out, marami rin akong kinatay kahit na imported yan. Kasi talagang hindi bagay sa akin, ayoko rin mandamay ng iba. Hindi bagay sa akin, ayoko rin mandamay ng iba. Kaya ganun lang naman ang ginagawa ko and ganun yung ma-advise natin, ano, para maiwasan nyo yung rookie mistake na tinatawag ko. So, pag magbe-breed kayo ng manok, bibili kayo ng trio, huwag nyo kagad i-breed ng papuro at padamihin kung hindi nyo pa naman natetesting na bagay sa mga existing na linyada, no. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, ano. At magkita-kita tayo ngayong fiestag. So, talagang excited na naman ako dahil marami tayong magsasama-sama at masayang masaya ang fiestag, ano. Marami tayong nakikitang mga subscribers and followers natin, mga dating kaibigan natin, nakakadaupang palad natin. So, talagang masayang masaya ang fiestag. At excited ako lagi doon, ano. So, this early July pa lang, piniprepare ko na mga manok, pinapakain ko na ng maayos para sinisigurado ko na talagang maganda sila. And at the same time, yun nga, pinipili ko, ano. So, tatlong beses ko silang pinipili. Initial selection, second selection, final selection. So, talagang una, yung paa, kung talagang pangit, aalisin ko na. Pangalawang selection ko, yung postura naman, yung tayo, pinapatayo ko sa mga limber, tinitingnan ko yung haba ng leg, yung haba ng paa, kung balansyado, yung buntot, kung balansyado, final, sa subject na tayo dun sa final natin na selection. So, yung final selection natin is hipo. Yung hihipuin talaga natin na kumbinsido tayo na maganda, saka natin dadalhin. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. See you.